Sayo pa sa buntag, miadto na sa Barangay Hall, poblasyon sa Alabel, Sarangani Province si Evelyn aron i-avail ang discounted nga mga produkto nga nakadisplay atol sa Diskwento Caravan sa Department of Trade and Industry Sarangani dungan sa Kasadyaan Festival twenty twenty-four.
Ganina lang ko kabalo nga naay kuan diri adi naadto dayon mi diri kay naa day baligya nga kuan mga brato. Kay syempre maka kuan man ka, makalis man ka og kuan sa mga price nila, mabrato man ang price, di madako-dako pa ang imong ginansya sa imong tindahan. Di ako man siyang gikambas kaysa dito sa kong ginakumpran, mas ubos man siya diri. O diri na lang gyud ko ni kumpra.
Sigon ni Ramon Dosejo Junior, labaw sa Consumer Protection Division, matag tuig matod pa nila kini nga ginahimo ang Diskwento Caravan isip pahalipay sa mga konsumante ug mga gagmay nga negosyante dungan na sab sa pagmahal sa presyo sa mga palaliton.
We are, we are also very much thankful sa atoang halangdong mayor, si uh, Sir Nonoy Salarda, for giving us, no, the D T I the opportunity, no, to coordinate with our uh, business establishment, yung malalaki, para sa ato ang mga consumers nga maka-avail sa mga discounted prices sa ato ang mga commodities. Wherein ang purpose ng Diskwento Caravan for our consumers nga maka-avail sila sa mga discounted prices, no? So we have these discounted prices from ten percent even up to seventy percent, no? So dako ni siya katabang sa atong mga consumers, lalong-lalo na because of the issue of inflation rate.
Uh, naa mi gipang ano gipang offer na mga uh, promo packs na pwede namo ma-extend from uh, resellers up to the end consumer nato na mga ano na mga uh, customers. Especially karon dili nato ni makita sa kuan natin mga special promo na dili makita sa ubang tindahan na the usual na mga tindahan nga gina-cater, kay kani especially made ni for uh, uh, D T I Caravan nga ano na support nato for the end consumer and of course for the reseller nato kung kinsa man ang pwede mo avail diri sa kuan promo namo na gina-offer.
Gawas sa mga prime and basic commodities, aduna sab school supplies, gamit sa balay ug mga local ug agri-products.
So because of this Diskwento Caravan, no, ang ato ang constituents, particular sa Alabel, uh, matabangan sa D T I, no, para makadisplay ang ato ang mga dagkong manufacturers, suppliers, mga big establishment sa ato mga consumers, no. Uh, although malapit sa pero kung tingnan natin ang anggulo niyan, uh, that ten percent to seventy percent na discounted prices, dako na jud kaayo na siya makatabang sa tuwa sa constituents, no. Uh, lalo na sa mga ang mga negosyante maliliit, dito man talaga magkumpra yun sila kasi dalhin doon sa mga sa mga remote barangay para i-display po nila. So.
Ang maong caravan gihimo sulod sa usa ka adlaw ug lauman sa ahensya nga kini makahatag og dakong tabang sa mga konsumante. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.